Mga kababayan, yung sunod nating pag-uusapan. Dito tayo kay Harry Roque at kay Digong. O, ano nga ba ito, mga kababayan? Mga kababayan, si Harry Roque po ay nagpapa-interview sa News five. Ang sabi ni Harry Roque ay nakakagalit, nakakagigil daw po ang ginawang pagbasura ng uh, I C C sa petisyon ng jurisdiction ng uh, I C C sa Pilipinas, sa petisyon ni Digong or sa kampo ni Digong. Nakakagalit daw. Na tinutuluyan daw ng I C C si Digong. Aba, tanungin ko kayo mga kababayan, ah, bago ko i-play itong naturang video ng interview ni Harry Roque sa News five sa mga sagot niya. Kung kayo po ang nasa kalagayan or nasa sitwasyon ng I C C, papayag ba kayo na sabihin kidnapper kayo? Sige nga. Mga kababayan, lagi po nating tandaan, hindi po ang D D S lang ang may pakiramdam. Kahit alam natin na mga bobo yan, may pakiramdam pa rin yan. Diba? Kung kayo ang nasa sitwasyon ng mga I C C members or prosecution ng I C C, yeah? Sasabihan kayo ng anak ni Duterte kidnapper kayo. Sasabihan kayo ng mga supporter ni Duterte ah, kidnapper kayo. Matutuwa kayo? Susugurin ninyo ang social media account ng isa sa mga hurado or judge ng I C C. Matutuwa kayo? Tapos sasabihin ninyo ngayon, ginigipit si Digong ng I C C? Pagkatapos ninyong birahin, banatan, putaktihin at bastusin si Julia Motoc na isa sa mga hurado or judge sa I C C, tapos sasabihin ninyo ngayon, ha, mina, ah, iniipit si Digong, ah, tinatabla si Digong, tinutuluyan si Digong, nakakagalit, nakakagigil. Pagkatapos ninyong sabihan ng mga kung ano-anong masasakit ang I C C, ngayon magdesisyon ang I C C, wala na silang karapatan. Diba? Ulitin ko, sinaksak ka sa gilid, ang sagot mo, wow, ang sarap. Ganun ba yon? Binaboy ka ng isang putang inang bubong D D S na isang kahig, isang tuka lang naman, na, na mahirap, inutil, hampas lupa, uto-uto, pangit, manyakis, patay gutom na D D S. Tapos ang sasabihin mo, wow, ang galing, maraming salamat, gaganon ka na lang. Ah, si P B B M nga, pagkatapos sabihan ni Digong na meron tayong presidenteng bangag noon, bangag ngayon, tang inang presidente natin yan. Ah, so anong reaksyon ni P B B M? Ngingiti na lang, eh, salamat, sinabihan mo kong bangag, ganon. Ano akala niyo kay P B B M? Walang pakiramdam? Ano akala niyo sa mga taga-I C C? Walang nararamdaman, hindi nakakaintindi sa pambabash ninyo? Tapos magdesisyon ang I C C sa kanilang desisyon, sabihin niyo ginigipit si Digong. Aba!
Kapag kayo ang manira, kapag kayo ang magsabing kidnapper, okay lang. Kapag ang I C C na ang magdesisyon, sasabihin nyo mali. Ano yun? Kayo lang ang may lieg. Kayo lang ang may pakiramdam. Ah, halaman nga, pag pinutulan mo ng dahon, nalalanta eh. Di ba? Ah, Diyos mio Marimar, pakinggan ninyo mga kababayan. Itong hinaing ni Harry Roque na hindi daw maganda, nakakagigil. Ah, mga kababayan. <clears throat> Ito po yan, mga kababayan. <clears throat> Wait lang, nawala eh. Mm-mm. Wait lang ha, mga kababayan. Puntahan natin dito si Harry Roque. <clears throat> Ito, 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 ito. <clears throat> Maglalabas ng bagong <clears throat> ito po, mga kababayan. <clears throat> Pakinggan nyo po.
Para po makakuha pa po tayo ng karagdagang detalye tungkol nga po dyan sa naging desisyon ng International Criminal Court at mapag-usapan po natin yan ng husto. Makakausap po natin ngayong gabi si dating Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque.
Mm.
Secretary, magandang gabi po sa inyo. Thank you for joining us.
Pakinggan ninyo ha.
Ay, uh, magandang gabi Pilipinas at uh, magandang gabi sa inyong tatlo.
Good evening po.
Mm.
Sec, una po sa lahat, ano po yung masasabi ninyo dito sa naging desisyon ng I C C tungkol sa jurisdiction nila sa kaso po ni F P R R D?
Well, unang-una nakakalungkot, no? Kasi sa tingin ko, mali talaga itong desisyon nito. At pangalawa, nakakagalit, no?
Mm.
Kasi itong desisyon nito ay uh, lumalabag sa soberenya ng bansang Pilipinas. Kasi malinaw naman na ang jurisdiction ng uh, um, hukuman ay dahil pumayag tayo panandalian lamang na maging uh, miyembro ng I C C.
Ah, nakakalungkot daw. At ah, mali daw ang desisyon ng I C C kasi pumayag lang naman daw tayo ng panandalian pagiging miyembro ng I C C. Bakit mga kababayan? twenty eleven, sumali ang Pilipinas pagiging member ng I C C. twenty nineteen, twenty eighteen, tinanggal ni Digong ang Pilipinas sa pagiging miyembro ng I C C. So ngayon mga kababayan, ah, gusto kong reaksyonan. Bakit nasabi ni Harry Roque panandalian lamang? Ah, yun ay malaking question mark. Bakit Harry Roque, tatanungin kita, putang ina mo kang bakla ka na magnanakaw. Ah, tatanungin kita, bakit mo nasabing panandalian lamang? Ni minsan ba pinaalam ni Digong ah, na sa buong Pilipinas at sa mga Pilipino na tanggalin niya ang Pilipinas pagiging miyembro ng I C C? Nag-announce ba si Digong na tanggalin niya? Hinihikayat ba niya ang mga Pilipino na papipirmahin niya na hindi tayo sasali?
twenty eleven, sumali ang Pilipinas pagiging miyembro ng I C C. twenty nineteen, tinanggal ni Digong. Ah, pinaalam ba ni Digong na tanggalin niya ang Pilipinas pagiging miyembro ng I C C? Di ba hindi? Ah, bakit sasabihin mong panandalian lamang? Pumayag ang Pilipinas na panandalian lamang pagsali or pagiging miyembro ng I C C. Hindi po alam ng taong bayan yan na nagdesisyon si Digong na tanggalin niya. Bakit? Ha? Nagpapapirma ba siya ng isang libong pirma ng mga Pilipino na sumasang-ayon na tanggalin niya? Wala! Siya lang ang nagdesisyon. Nagulat na lang ang taong bayan. Ha? Nabigla niyang tinanggal ang Pilipinas sa pagiging miyembro ng I C C. Ngayon, Harry Roque, tatanungin kita, kung panandalian na sinasabi mong pagiging miyembro ng I C C at labag ang kanilang desisyon na ibasura, ah, ang petisyon ng kampo ni Digong. Hmm? Matanong ko lang sa iyo, Harry Roque, kung panandalian, bakit nga ba tinanggal ni Digong ang I C C sa pagiging miyembro? Ah, or ang Pilipinas sa pagiging miyembro ng I C C, anong kadahilanan? Ah, Harry Roque, sagutin mo yung tanong ko. Alam ko, napapansinin mo ako. Bakit? Mas malaki ang dihamak na subscribers ko kaysa sa'yo. Yeah? Tanungin kita, Harry Roque, at sagutin mo, putang ina ka. Ah? Ano ba ang rason kung bakit tinanggal ni Digong ang Pilipinas sa pagiging miyembro ng I C C? Diba? Mismo grade one, naiintindihan yan. Kaya tinanggal ni Digong kasi may krimen siyang ginawa. Diba? Bakit? Bago ba tinanggal ni Digong ang Pilipinas pagiging miyembro ng I C C, pinaalam ba niya sa taong bayan? Hindi. Sila-sila lang nagdidesisyon. Diba? Anong pakay ni Digong bakit niya tatanggalin? Anong dahilan bakit niya tatanggalin? Na? Kasi makukulong siya. Kasi sagabal sa isip niya at huhulihin siya. Kaya niya tinanggal iyon para walang sagabal gagawa siya ng pagpatay ng milyon-milyong Pilipino. Kung tuloy-tuloy hanggang ngayon, Presidente si Digong, mauubos ang Pilipino, pero yung droga hindi. Yun ang totoo. Diba? O, continue.
Pero nagsimula ang proseso, yung pagbibigay ng basbas ng uh, uh, pre-trial chamber para magsimula ang preliminary investigation, eh dalawang taon na nakakalipas uh, matapos tayo magbitiw sa I C C.
Mm. Oh.
Nakasaad mismo sa Rome Statute na kinakailangan simulan yung engagement ng korte within one year, no? Uh, matapos tayo magbitiw. At ang nangyari nga rito ay uh, two years na bago nagsimula yung preliminary investigation. Sa
Ah, sabi pa ni Roque, bakit daw na umabot ng two years bago nag-imbestiga ang I C C sa kaso ni Digong? Tanungin kita, Harry Roque. Ah, tanungin kita. Saan ka makakita ng I C C mag-imbestiga kung si Digong presidente pa?
Di ba? Paano makapag-imbestiga ang mga taga-I C C sa inapila ni Trillanes or ifinile ni Trillanes sa The Hague? Kung si Digong nasa power pa. Di ba? Kung hindi ka ba naman tanga, ngayon ko'y questionin mo, bakit umabot pa ng dalawang taon bago nag-imbestiga? Eh, ifinile ni Trillanes twenty seventeen. Ah, bakit umabot pa ng dalawang taon bago nag-imbestiga ang I C C? Sino ba namang I C C makapag-imbestiga sa Pilipinas kung hinaharang ni Duterte kasi nasa power pa siya? Na? Si Quiboloy nga hindi nahuli-huli ng Interpol eh. Kasi presidente pa si Digong, hinaharang ni Digong ang Interpol. Na? Yan ang totoo, Harry Roque. Hindi ako abogado pero huwag kang magpakatanga, animal ka. Di ba? Quick questionin mo ngayon, ang file ni Trillanes twenty seventeen, bakit umabot pa ng dalawang taon bago nag-imbestiga ang I C C? Eh, try mong mag-imbestiga kung nasa power pa si Duterte. Ganon din nangyari sa pag-file ng plunder ng isang abogada at mga magsasakat mangingisda kay Chavit Singson. Nung panahon na presidente si Gloria, nag-file sila, walang nangyari. Oh, nung panahon na presidente si Digong, nag-file sila, wala din nangyari kasi kaibigan ni Chavit si Digong. Oh, try mong mag-file ngayon nang hindi na si Digong at si Chavit nasa power. Oh, maaaksyonan. Noon, kaya hindi ah, makapag-imbestiga ang I C C kasi nasa power si Digong. Yung Interpol nga, hindi makapasok-pasok sa Pilipinas. E twenty fourteen pa lang wanted si Quiboloy. Di ba? Nasa red notice ng Interpol yan. Oh, bakit hindi naaresto si Quiboloy at nananatili siyang naghahari-harian sa Pilipinas at nagpapakayaman? Oh, kasi hinarang ni Digong ang Interpol. Hindi niya pinapapasok kasi nasa power pa si Digong. Ngayon ko questionin mo, bakit umabot na dalawang taon bago nag-imbestiga ang I C C? Hinantay lang ng I C C mawala si Digong sa power. Kasi hanggat si Digong nasa power, walang makakapasok laban sa kanya. Tanga, inutil, bobo na abogado. Kaya yan ang nangyari sa'yo. Umuwi ka ng Pilipinas, patunayan mo na wala kang kasalanan. Di ba? Oh, hindi yung ngaw-ngaw ka na ngaw-ngaw, ngak-ngak ka na ngak-ngak. Di ba? Ultimo nga kaso mo, ya, hindi mo ma-resolba. Tapos magre-react-react ka pa sa ganyan. Kita mo na, hindi ka ba nahihiya sa akin? Hindi ako abogado, hindi ako nakapagtapos. Pero alam ko kung paano sagutin yung mga sinasagot mo. Di ba? Bakit halos dalawang taon na nakalipas bago nag, ano, nag-imbestiga ang I C C? Sino mag-iimbestiga? Presidente pa si Digong, tanga. Di ba? Mm. Tapos sasabihin mo ngayon, ganyan, adik. Yeah. Oh, continue. <clears throat>
na bago nagsimula yung preliminary investigation. Sa tingin ko po, uh, malinaw na hindi na po pwedeng mag-exercise ng jurisdiction ang, uh, ang I C C dahil yung panahon na um, sinimula ng preliminary investigation ay hindi na tayo miyembro.
Mm.
At dahil nga po rito, eh, linalabag ngayon ang soberenya ng ating bansa.
Mm. Ah. Sa panahon daw na inimbestigahan o inumpisahan ang preliminary investigation, hindi na daw po tayo miyembro ng I C C. Ulitin ko nga, Harry Roque. Kung mas may alam ka pa pala sa I C C, bakit hindi ka kinuhang abogado ni Duterte? Di ba bumabalik sa'yo yung sinasabi mo? Kung mas may alam ka pa sa batas ng I C C, bakit hindi ka kinuhang abogado ni Duterte? Ayaw ka nga ni Duterte kuning abogado eh. Di ba? Kaya nga nagalit na galit si Kaufman sa'yo. Di ba? Ah, kung mas may alam ka pa pala sa I C C, bakit daw halos dalawang taon, sumobra na, kumbaga hindi na daw valid yung pag-imbestiga. Eh kung mas may alam ka pa pala sa batas ng I C C, ah, bakit hindi ka kinuhang abogado ni Digong? Di ba? Yun lang, Harry Roque. Alam nyo, maniwala na sana ako eh. Di ba na tama ang mga sinasabi niya. Ang problema lang kasi mga kababayan, bakit hindi niya maresolba yung sarili niyang problema? Di ba? Biruin mo, wala na daw, wala na daw jurisdiction ang I C C sa Pilipinas kasi dalawang taon na daw nakalipas. Di ba? Eh kung mas marami ka pa pang alam sa I C C o sa batas ng I C C, bakit hindi ikaw nag-abogado kay Digong? Di ba? Bakit hindi ikaw ang kinuha ni Digong? Yun lang ang tanong, Harry Roque. Hindi ka nga kinuhang abogado ni Duterte eh. Oh, kung magaling ka at mas may alam ka pa sa I C C, tandaan mo yan. Ang I C C, questionin mo yung credibility nila na gumawa ng batas. Samantalang Pilipino ka lang, tanga. Kaya, iba ang batas sa I C C, iba ang batas sa Pilipinas sa pinag-aralan mo, tanga. Kaya, mm, ganun yun. Huwag mong itulad ang batas sa Pilipinas at ang batas sa I C C. Huwag kang magmamarunong, Roque, kasi ni minsan hindi ka miyembro ng I C C. Yun yun. Di ba? Questionin mo yung credibility at kakayahan ng mga taga-I C C sa paggawa nila ng batas. Eh samantalang ikaw, hindi ka naman miyembro ng I C C. My God! Niya, kaso mo nga, hindi mo maayos-ayos eh. Abogado ka ba talaga? Diyos ko. Sige nga, i-memorize mo nga ang labing, labing walo na articles dito sa Pilipinas, sa Philippine Constitution, nineteen eighty-seven Constitution, yung labing walo na articles. Sige nga. Oh, anong meaning ng preamble?
Diba? Kahit si Sara Duterte mismo, hindi alam kung anong meaning ng preamble. Yeah. Hindi nga yata alam ni Sara na ang Article three sa Philippine Constitution, nilabag ng tatay niya yan. Ah, hindi nga siguro alam ni Sara na ang Article one sa nineteen eighty-seven Constitution, nilabag ng tatay niya yan. Yan yung tinatawag na ah, authority. Ah, Land Authority, Article one yan, Harry Roque. Ang nilabag ni Digong na hinahayaan niyang sakupin ng China ang West Philippine Sea na pagmamayari ng Pilipinas. Yeah, hindi ninyo alam yan. Yeah, kahit si Sara mismo, pamemorize mo sa kanya yung preamble, hindi alam ni Sara yan. Abogado sila, di ba? Mm. Anong meaning ng preamble? Putang ina, si Digong nga, binasa pa ang ibig sabihin ng preamble. Lawyer na yan, ha? Yeah, yan ang mahirap sa inyo, mga D D S. Di ba? Anong meaning, oh, mga D D S na nasa comment section? Oh, anong meaning ng preamble? Bakit hindi nyo subukang itanong kay Sara kung alam ba niya? Ha? Tanungin nyo si Sara Duterte ngayon, ura-urada, anong ibig sabihin ng preamble? Ha? Sa nineteen eighty-seven Constitution, hindi alam ni Sara yan. Ngak-ngak ng ngak-ngak, walang alam. Di ba? Ay, Diyos ko po. Kahit ordinaryong Pilipino, dapat alam mo yan. Alam mo nga yung lupang hinirang. Si Bato nga, hindi nga alam yung pamagat ng lupang hinirang. Bayang magiliw daw, preamble pa kaya? Di ba? Ah, yan ang totoo. Putang ina ninyo, mga D D S. Yeah. Lupang hinirang, ang pamagat, bayang magiliw, tang ina nyo. Di ba? Itanong nyo kay Sara, ura-urada, kung may, may media, tapos si Sara, si Sara nagpa-press con, itanong nyo sa kanya kung anong meaning ng preamble sa nineteen eighty-seven Constitution. Dito sa ating bansa, di ba lawyer siya? Di niya alam yan. Tignan nyo, nga-nga-nga yan. Ah, yan yan, Harry Roque. Puro kayo kuda, puro kayo puna, pero hindi nyo alam yung mga sinasabi ninyo.
Dahil nga po rito, eh, linalabag ngayon ang soberenya ng ating bansa.
Mm.
Mm. Pero Sec, ang sinasabi po ninyo, two years after nating kumalas. Pero ang paliwanag naman ng I C C, twenty eighteen pa nila sinimulan yung investigation. So paano po natin pagtutugmain yun?
Mm.
Mali po kasi yung kanilang basa na yung one-year period, eh kasama dyan yung tinatawag na preliminary examination. Kung titignan niyo po, ewan ko po kung meron kayong text ng one hundred twenty-seven, uh, two, Article one twenty-seven two ng I C C Rome Statute, eh, yung pagbibitiw ng isang bansa ay hindi maapektuhan yung mga bagay-bagay na nasa, quote, consideration na, unquote, ng hukuman.
Ah. Mm.
Eh, yung preliminary examination, hindi po yan binibigyan ng basbas ng hukuman, yan ay internal na ginagawa lamang ng prosecution.
Mm.
Wala pong pagkakaiba dyan, yan, dun sa sinabi ni Boying Remulla na nung panahon na kinidnap si Tatay Digong, aba yung Article fifty-nine na requirement na dapat iharap sa judicial organ bago i-extradite sa Hague ay
Ah, eto, sagutin natin. Ah, hindi ako lawyer, ulitin ko Harry Roque. Bakit mo nasabing kinidnap si Digong? Ah, bakit mo nasabing kinidnap si Digong? Ah? Anong sabi ni General Torre kay Teddy Boy Locsin? Baka hindi mo alam yung nineteen, ah, ninety-eight fifty-one sa Republic Act ng Pilipinas. Anong ibig sabihin ng ninety-eight fifty-one na Republic Act ng Pilipinas? Kapag ang isang tao or isang makapangyarihang tao sangkot, ah, sangkot sa crimes against humanity, ah, pagpatay, torture, or higit pa sa isang libo ang kanyang pinatay, mga kababayan, pasok na po siya sa ninety-eight fifty-one Republic Act. Ah, yun po ang ibig sabihin. Ah, ni minsan ba ang Pilipinas ni tumanggi dyan? Pumirma ba na tanggalin yan? Roque, abogado ka, tang-ina mo ka. Pagpilitan mo talaga yung mali, kahit ma... Hindi nga ako abogado eh, naiintindihan ko eh. Baka hindi mo nalalaman yung ninety-eight fifty-one na Republic Act. Oh, article. Oh, anong article yung ninety-eight fifty-one sa Republic Act? Buti pa si General Torre sa'yo na P N P chief yan, hindi abogado, naiintindihan. Grabe! Ganyan kabobo si Harry Roque, ganyan niya kung paano i-manipulate ang mga bobong D D S. Ay, ang mga D D S ngayon, magre-research yan. Anong ibig sabihin ng preamble? Ano yung, uh, Republic Act, uh, ninety-eight fifty-one? Hindi kasi nila alam yung mga putang ina nila. Diba? Kinidnap? Saan ka nakakita ng kinidnap pero kay, pwedeng bisitahin, pwede daghan ng pagkain, araw-araw pa nandoon yung mga anak. Oh, nakakapunta pa ang abogado. Ah, saan ka nakakita ng kinidnap? Alam niyo sa totoo lang mga kababayan, kapag ka bobo, alam niyo yung abogado ka tapos pinipilit mong maging bobo. Di ba? Oo. Totoo yan mga kababayan. Alam niyo yung abogado ka tapos pinipilit mo maging bobo. Mahirap yan. Sakit yan. Hindi yan normal. Sakit yan, Roque. Abogado ka, alam mo ang batas. Pero pinipilit mo maging bobo. Kasi pinapanindigan mo na D D S ka nga. Sa bagay, wala naman tayong magagawa. Kasi D D S nga kayo. Kapag D D S, bobo. Diba? Capital B O B O. Diba? Bobo. Diyos mio, Marimar. Kinidnap si Digong. Eh bakit nagawa pa tayo ng batas ng ninety-eight fifty-one kung hindi pala pwedeng i-implement yan? Diyos ko po, dapat tinanggal nyo yan.
Ah, ano bang nakasaad at nakalagay sa nineteen ninety-eight fifty-one Republic Act? Diyos ko po, Harry Roque. Tapos sasabihin mo, kinidnap. Di ba abogado ka? Abogado si Sara, marami kayong abogado dyan. Kapag si, si Attorney Panelo makarinig sa sinasabi mo, Roque, pagtatawanan ka. Diyos ko, dahil sa kadaldalan mo. Anong sabi ni Panelo? Ah, ito ah, Panelo to Roque. Ito Roque, ah, pakinggan mo. Sabi ni Panelo.
Habang usap-usapan ngayon ang reconciliation, may patutsada si Attorney Salvador Panelo sa kaalyado niyang si Attorney Harry Roque.
Mm.
Ang detalye sa agenda report ni Joash Malimban.
Mm. Mm.
Kritik ka, eh, mas kritik nga ako sa iyo eh. Kung baga, eh, harapin mo na, magpakalalaki ka.
Ah.
Yan ang hamon ni former Chief Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo kay former Presidential Spokesperson Harry Roque matapos pumutok ang balita ng pinag-aaralan na ng D O J ang pakikipag-ugnayan sa Interpol para maihain ang isang red notice laban kay Roque.
Mm.
Noong May fifteen kasi, kinumpirma ng Angeles Pampanga Regional Trial Court sa Bilyonaryo News Channel na mayroon ng arrest warrant laban kay Roque, Cassandra Ong at mahigit apat na pung taong sangkot umano sa qualified human trafficking.
Ah. Mm. Ah.
Matatanda ang matagal nang nagtatago si Roque matapos siyang maging isa sa persons of interest sa niraid na Lucky South ninety-nine, isang pogo facility sa Porac, Pampanga na sangkot umano sa torture, kidnapping, sex trafficking at iba pang mga krimen.
Mm.
Noong Marso, idineklara ni Roque na nag-apply siya for asylum sa Netherlands.
Diba? Mm.
Biktima raw kasi siya ng political persecution sa bansa.
Oh.
Pero banat ni Panelo, hindi naman biktima ng political persecution si Roque. Umalis daw kasi ito ng bansa dahil sa citation of contempt ng Kamara laban sa kanya.
Tama.
Sa programang At the Forefront ng B N C, sinabi ni Panelo kay Roque na umuwi na sa Pilipinas at harapin ang kanyang kaso.
Kung nakademanda ka rito, harapin mo.
Oh.
Kasi rightly or wrongly, tama man o mali, pag hindi ka umuwi at nagtatago ka dun sa ibang bansa, ang perception ng tao,
Oh. Ang presumption ng tao, iisipin ng tao, guilty ka. Diba? Yun ang sabi ni Panelo. Ang presumption ng tao, ang iisipin ng tao, guilty ka, bakit mo tatakbuhan? Diba? Kung makapagkuda ka dyan, akala mo napakagaling mo, putang ina mo ka. Nabulok na yung tuhod mo sa diabetes eh.
guilty ka. Eh, yun ang magiging problema niya.
Oh.
Parehong naging spokesperson ni former President Rodrigo Duterte ang dalawa at
Kita mo? Oh, si Panelo, si Salvador Panelo na mismo nagsabi. Ah, ang sakit nga daw nitong mga D D S. Bakit? Mahilig kayong maniwala. Mahilig kayong nauuto. Kahit makakita lang kayo na si Digong nagko-cross sign, ang sabihin nyo agad, makarelihiyoso si Digong. Nakita niyong umiyak si Digong, sabihin para sa bayan. Putang ina, nagko-cross sign lang yun para sabihin okay siya.
Para sabihin makarelihiyoso siya. Niya, kasi uto-uto kayo. Di ba? Oo, ganun yon. Diyos ko, makita nyo lang si Digong na hinahalikan ang watawat. Putang ina, naniniwala kayo agad. Hindi niya hinalikan yun, pinahiran niya yun kasi puro pawis yung nguso niya. Sa kakaputak niya noong twenty sixteen election doon sa, ah, ano, sa grandstand sa Maynila. Ah, akala ninyo hinalikan ni Digong yon? Hindi, pinawanas niya sa nguso niya yon kay puro pawis yun, habang kuda siya ng kuda. Oo, doon sa entablado. Mm, nakita nyo lang na sinabi ni Digong, alam ninyo, ang pinakamagaling na presidente sa kasaysayan sa Pilipinas, si Marcos. Putang ina ninyo. Yeah, ginamit ni Digong ang loyalista noong twenty sixteen. Saan kayo nakakita ng D D S noong twenty sixteen? Ikakatakbo lang ni Digong. Sasabihin ninyo ngayon, nagpapanalo kay B B M, si Sara. Sinong nagpapanalo kay Digong noong twenty sixteen? D D S? Putang ina, wala pang D D S noon. Huwag kayong tanga. Yeah. Huwag kayong bobo inutil. twenty sixteen, kumuha siya ng fifteen million votes. Paano nakakuha ng fifteen million votes si Digong? Wala pang D D S noon. Tanga! Hindi pa nga kilala si Digong at the time. Kung hindi pa sinabi ni Korina na ang dapat nga gawing presidente sa Pilipinas si Duterte eh, kasi maalakamay na bakal. Ah, but, pasalamat nga si Digong kay Korina Sanchez, prinumot siya. Yeah. Kung hindi, hindi siya mananalo. Yun yung totoo. Ah. Digong, oh. Coke Zero. Yeah? Yeah? Coke Zero. <clears throat> Favorite ni Digong yan, Coke Zero. Pero sorry, wala nang pambili, inubos na ni Kaufman. Yeah? Yun po yun, mga kababayan. Ah, yun po yung ating pag-uusapan.